Ayan guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa ating YouTube channel. Gusto ko lang i-share sa inyo guys ang mga pananaw ko tungkol sa parating na exam guys. Ang nakikita ko kasi guys ay madali lang po ipasa ang exam ngayong taong ito. Okay? Papaliwanag ko po sa inyo bakit ko po nasabi yan. Unang-una guys, may nabasa ako sa Facebook, sa post sa mga EPS group na may nagsasabi na ang exam daw ngayon ay mas lalong papahirapin, papahabain at itataas pa yung passing score. Kaya huwag po kayong magpanik guys, huwag po kayong mag-alala kasi hindi hindi po mangyayari yan. Ang nakikita ko kasi guys ay mas madali na ang exam ngayon. Bakit ko po nasabi yan? Kasi ang exam ngayon ay katulad na katulad sa naging exam po namin noon. Kaya nahuhulaan ko ang posibleng mangyari guys. Kung napanood niyo po ang ginawa kong vlog nung 2 linggo na po nakalipas guys bago ilabas yung announcement kahapon sa registration, nabanggit ko po doon na sa unang linggo ng February lalabas po yung announcement ng registration at nagkatotoo nga guys. Okay? At nabanggit ko rin po sa vlog na ginawa ko na ang quota ng Pilipinas ay 9,000 mahigit. At ito nga ay naging 10,000 guys, malapit sa nabanggit ko. Bakit ko po nahulaan yan guys? Kasi katulad nga ito sa naging exam namin ngayon, sa setup ng mga announcements sa exam at sa mga passers ay katulad na katulad po sa naging KLT namin guys. Okay? Sa panahon namin guys, may 7,000 kaming total passer sa unang round. Tapos nung nag-skills test, marami yung bumagsak. 4,700 na lang po yung natira. Napakarami. Kaya wag po kayong maniwala sa sabi ng iba na walang babagsak sa skills test. Meron po guys, mandatory po yan. Obligado po kayong mag-skills test. Kapag hindi po kayo nag-skills test ay matik po, bagsak po kayo sa exam. Ngayon naman sa inyo guys, sa exam niyo ay 10,007 persons ang total na quota na kukunin nila ang final passers guys. Napakarami po. Halos doble po sa panahon namin. At kaya ko nasabi na madali lang po ang <laughs> exam ngayon kasi kapag pinahirapan po nila ang exam guys, hindi nila kayang makuha ang 10,000 <laughs> na total passers. Kaya babaan po talaga nila yung passing score. Ang passing score namin dati guys ay wala pa po sa kalahati. May 1 to 50 items yung unang round namin. Tapos 25 sa listening, 25 sa reading. Tapos ang naging passing score ay wala pa po sa kalahati. 21 lang yata kung tama yung pagkalala ko. Sa inyo naman kung 40 items kayo ngayon, 1 to 20 sa reading at saka 1 to 20 sa listening. Ang ibig pong sabihin niyan ay wala pa po sa kalahati yung passing score niyan, 16 to 20. Ganun po yung mangyayari guys. At hindi po yan papahirapan, sigurado po yan guys. Kasi wala po silang makukuha. Hindi nila kayang kumuha ng 10,000 kung papahirapan po nila yung exam guys. Kung nabasa niyo po yung buo yung announcement kahapon guys, may nakalagay doon na 10,000 yung total person na final passer. Tapos kung hindi nila makuha, kung kulang ang mga passers ay mag-re-evaluate po sila o magkakandak po sila uli ng <laughs> evaluation para dagdagan yung mga passers na kulang. Kaya imposible po na papahirapin po nila yung exam guys. Okay? At ipasa nyo lang po yung unang round guys, kasi sa pangalawang round sa skills test, napakadali na lang pong ipasa yan. Pakita mo lang na malakas ka. At kahit hindi ka nakakapagsalita gaano ng Korean, okay lang po yun. Kasi sa panahon namin, <laughs> napakarami namin na walang nasagot sa interview, pero pumasa pa rin po kami. Kasi anong kwenta ng magaling ka na mag-Korean, pero wala ka namang kakayahan magtrabaho. Siyempre, pipiliin ng mga Koreano yung malakas. Aanhin ko yung magaling mag-Korean, hindi naman kayang magtrabaho, walang lakas. <laughs> Kaya wag po kayong maniwala guys sa mga sabi-sabi na papahirapin yung exam. Hindi po totoo yan. Positive po kayo lagi guys, wag po kayong pa-pressure. Isipin nyo lagi na kayang-kaya nyo po ang exam. At sa pag-aaral naman guys, wag po muna kayo <laughs> doon sa skills test guys. Dito muna kayo sa first round, mag-focus po kayo sa first round. Kasi kailangan nyo po ito pasa. Kasi pag hindi po kayo pumasa sa first round, ay hindi po kayo masasama po sa skills test.